Mark, bakit palaging late ang mga reports mo? Hindi ka ba makapag-focus sa trabaho?
Pare, nakikita ko lagi kang naglalaro sa lunch break. Hindi ka na ba natatakot mawalan ng trabaho?
Alam ko, pero hindi ko kayang itigil.
Pagkawala ng trabaho.
Mark, wala ka ng improvement. Hindi ko na kayang magtiwala sa'yo. I'm afraid we have to let you go.
Sa bahay.
Mark, anong nangyari?
Jenny, nawalan ako ng trabaho dahil sa online sugal. Patawad.
Magbabago ka ba, Mark? Hindi na natin kayang magsimula pa kung hindi ka titigil sa pagsusugal.
Mahal na ni Mark ang pamilya at umiyak ng taimtim.
Oo, Jenny. Maghahanap ako ng ibang trabaho at ititigil ko na ang lahat ng ito.
Ang online sugal ay nakakasira ng buhay, trabaho at relasyon. May pag-asa pang magbago.